Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos pumutok ang balita noong linggo ng hapon September eight, twenty twenty-four na napasakamay na ng P N P ang tinutugis nilang pastor na si Apollo Quiboloy, ay kaagad na nagsilabasan ng mga espekulasyon at iba't ibang detalye kung paano nga ba nahuli ang pinakaulo ng K O J C. Bago mangyari ang presko ng P N P, ay halos walang makuhang impormasyon ang media sa general na siyang tumutok sa pag-aresto kay pastor.
Yung operasyon natin na huli or sumurrender ba si Pastor?
Ang exact details niyan, pwede ba si S I L Jean lang tanongin niyo or si Jean Fajardo?
Mm, pero initially, R D,
Kasi uh, I really don't know the exact details uh, to the moment.
mm, bakit hindi natin nalaman?
Totoo lang. Eh, may mga high-level kwan yan eh. May mga high-level operations yan eh. Tayo naman ay nandito na sa baba na nagtatrabaho na, you know, basta sa amin is uh, may C D M kami, may tactical kami, may inspection team kami. Ganun lang. Ngayon, kung may high-level operations, di, uh, yun, hindi na namin alam.
Pero nang umupo na ito sa presscon, ay eto na ang mga impormasyong sinabi niya sa kung paano nasakote si Pastor Quiboloy.
As uh, the Secretary have said, eh yung pagsuko, formality na lang yun because at the end of the day, the whether he likes it or not, the end result will ultimately be the same. So maybe he just chose the path na feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional. So our one P M assault deadline ay in-extend ko ng konti. In-extend namin ni General Marbil ng konti para pagbigyan ang mga request nila na sila ay uh, lalabas na lang ng kusa. Kaya nakita naman namin na lalabas nga naman, uh, mga kondisyon nila ay tinignan naman, naman namin na doable. So pinagbigyan na lang para to save uh, blood, tears, and sweat. Further blood, tears, and sweat dahil napakarami na for the past two weeks na talagang ang hirap na ating mga kapulisan. So ang ending na lang namin is, uh, sige, gusto niyo sumakay sa aeroplano, pasasakay namin kayo sa isang government plane papuntang Manila. So that's what happened. Because kung hindi nila ginawa yon, ganun din. Sasakay din sila, baka Not in that uh, manner na sasakay sa plane, but uh, they really have no options whatsoever. Nung time na ibinigay na ng gobyerno, nang binigyan, binigyan na kami ng go signal ni General Marbil at ni General ni S I L G na tapusin na ang ang tapusin na ang standoff, because I see it as a standoff kasi alam na namin kung nasan siya eh. Alam niya rin na nandiyan kami. So naglolokohan na lang tayo dyan sa mga searchers na yan. Pinagbibigyan namin until nang makita nyo sa Senate hearing, mapresent na sa publiko para hindi na magbago ang narrative if ever na may mangyari. So na-realize nila siguro na since the public already knows what is the real narrative inside, na ang mga pulis para makapasok dun sa kanyang hideout ay uh, kinakapkapan pa. And uh, with the Senate uh, investigating panel mismo ang nagsabi na na this is what we should do, eh, yun ang ginawa namin. So na-realize nila, big blunder. Talagang, kung ako lang ha, don't uh, take it against me, but uh, it's really, for my part, ay uh, talagang inihulog na siya ng ating, on my part, talagang mahal tayo ng Panginoon, mahal kami ng Panginoon. Kaming mga pulis ay mahal ng Diyos. Hindi na nagkaroon ng ganong kaguluhan pa na mag-endanger pa sa maraming mga tao. Na-resolve ito on our favor. Yun lang. So, bottom line, he has no other options but that out, there's no other outcome but he will fall into the government hands. Pinagbigyan na lang namin na ito, wala nang additional na blood, tears, and sweat. Thank you.
Pati mismo ang presidenteng si B B M ay nagbigay rin ng kanyang pananaw kung paano at kung bakit sumuko ang pinatugis niyang pastor.
Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto. Ang, ang pagkaintindi ko, ang pag-surrender, pag sinabing surrender, I, I don't know, maybe the, the, the legalists can, uh, can uh, explain this. Pero ngunit ang pagkaintindi ko, ang surrender, kapag wanted ka, ang surrender, pupunta ka sa police station o sa, ewan ko, sa prosecutor, I don't know kung saan. Uh, sabi, to an official authority, sasabihin, nagsusurrender na ako. Alam ko may, may court order na, may arrest order na ako, kaya magsusurrender na ako. Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya.
Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganun, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, matibay, at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat, at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ngayon ay gustong itama ng abogado ng pastor kung ano umano ang totoong nangyari sa pagpresenta ni Pastor Quiboloy sa A F P para harapin na lang ang kanyang mga asunto. Ito Ang bersyon ng mga taga K O J C na hindi pabor sa sinasabi ng P N P na sila umano ang rason kung bakit lumabas sa lungga ang matagal nang nagtatagong pastor.
Was there an actual restraint? Hindi nga eh. Kasi uh, if we will look at what happened, di nga alam ng mga pulis kung saan si Pastor on September eight. And there was a story actually behind everything, no? Kasi nga uh, si Pastor Apollo C. Quiboloy, no, uh, naawa na talaga sa kanyang mga uh, flock, no, sa kanyang mga members. And he could not anymore take the continuing lawless violence that was happening in the K O J C compound, no, uh, where a warrant of arrest has been converted into a license. Yeah, and the K O J C compound has already become a police garrison, no? Uh, where can you find a warrant of arrest na ginawa ng lisensya ito na yung uh, K O J C compound, mga pulis na po nakatira, yung cathedral niya ay sinalaula, no? Yung aming eskwelahan ay binutasan, nagiging mining. fifty-nine persons were already arrested. Uh, no, fifty-nine persons were hospitalized. twenty-nine persons were unjustly arrested, no? And uh, um, so many have already suffered. So sabi ni Pastor, no, uh, he has to uh, voluntarily surrender. And uh, there is a story about this which I would like to inform to you, no? Um, ang una talagang uh, negotiation dito, admittedly, galing kay uh, uh, Major General Benjamin uh, ano, Silo po, no? Uh, siya po ang nakikipag-usap sa amin kay para mahanapan sana ng uh, solusyon na, na maganda po sa lahat, no? Uh, but uh, of course, meron pa kasing uh, bossing si, what you call this, si Major General Silo, and I think you know who, si uh, General Marbil, no? So, uh, meron siyang parang formula na binigay sa amin, and then, nung kasagsagan na talaga, nag-complicate na, nung August thirty, uh, nilapitan ko si uh, Governor uh, Edwin Jubahib, kasi kliyente ko rin ng uh, Davao del Norte. Governor, kakilala mo ba yung A F P? Kasi baka uh, pwede mo kami ma, ma, ano, ma-arrange ng meeting. So, uh, ginamit namin yung bahay niya, doon kami nagkakilala, doon sa bahay niya malapit sa airport. And uh, uh, nag-discuss, no, uh, strengthening relationship muna, kilala-kilala. And then there were series of uh, negotiations po with the uh, Armed Forces of the Philippines. Pero uh, sorry talaga sa I S A F po, I have to tell the truth kasi uh, sorry kay General Gambala, sorry talaga kay uh, General, uh, uh, yung pinaka-head po, uh, sorry kay, uh, kay General uh, Peralta, sorry kay uh, Colonel Ruiz and uh, uh, Colonel Cabading, no? I have to inform the truth. Sila, Um, they, their aim is, is for the stability of the nation, no? Um, they told me na, um, attorney, nakikipag-usap kami sa inyo kasi this is really a, a possible uh, battleground where the, where, um, the nation might explode. Parang ganun ba? So we want stability po. Pero uh, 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 mapapahiya po sila kung uh, uh, hindi natin sila i-involve, no? So kaya nga po, nung i-shortcut na lang natin, nung September eight, um, dung, dung ko na lang nalaman na si Pastor pala ay napuslit na doon sa, uh, what you call this, sa compound ulit. I did not even know the specifics how the uh, I S A F was able to uh, uh, assist uh, Pastor in doing that, no? But um, nung September eight, P N P po, uh, kasi uh, yun po ang trusted din nila sa P N P. And uh, that was the first time also ever that I was able to meet uh, General Macapaz. In fairness sa kanya, masyadong humble. Di mo nga makilala na pa, pulis pala siya, no? Pero general siya. And uh, madali, madali mo siyang maging kaibigan kasi napaka-humble, no? And I, re- I believed him na kasi may pag-uusap kami, uh, sir, um, sana walang media blackout po at uh, sana Um, later na natin ipaalam kung uh, na-arrange na po lahat. At saka kung po pwede, yung extraordinary rendition na naman na hindi siya, yan, no? Um, uh, in fairness doon sa I S A F, parang na ano namin sa kanila din yan kasi illegal eh. So, yun na. Uh, tinawagan yung uh, ni, ni Colonel uh, Ruiz, ang kanyang boss na ma, baka meron masakyan, no? And uh, yung nung na-confirm na na yung uh, uh, C one thirty ay papunta na po sa uh, Davao City, um, pumasok na po kami doon, mga four, four thirty na po. Eh si General Macapaz nga at saka ako, hindi ko talaga alam kung saan uh, si Pastor at that time, no? At saan namin po ipipick up. And it was only later, medyo dilim na, and meron pa nga kaming agreement na mag-prayer yung, uh, what you call this, yung mga uh, flock po, at saka yung mga police, dapat uh, wala talaga movement para hindi ma-excite yung attention ng mga media na nandun lang sa tabi-tabi, no?
At saka yung mga pulis, dapat
Ang dami nila, no? So, ang nangyari ay uh, na nag, there was a little discussion kay Pastor at doon po sa likod, no? Doon ko lang nakita pala, uy, malap, ma- madali lang pala ito sa likod. Pwede pala ma-exitan doon, no? At uh, papunta na po kami sa Tug. And then, oh, so sa Tug po, um, sa airport, ta- uh, tapos old airport, and then uh, sumakay kami, tapos si General Macapa, sabi sa amin, "Sir, um, si General Marbil kasi, kailangan maski isa lang talagang picture, proof of life, no?" No, so, sabi, "Sir, um, sana wala talaga ano ha, uh, media ha." No, "Sir, hindi ito lalabas, hindi ito lalabas," sabi ni General. Nagpicture, medyo yung mukha ko doon parang antok na antok ba, no? O, pagod na pagod, no? So, uh, yun. Uh, na lumarga yung plane. Pagdating sa Manila, nagpusot-pusot yung mga ano, yung mga text messages kasi si uh, Secretary Abalos na pala, nagpost na pala. Eh, we, I was shocked. Ko, "Bakit ito, General?" Sabi niya, eh, di ko talaga alam, di ko talaga alam yan. Sorry talaga, sorry talaga. Kasi pinadala ko lang yung kay General Marbil. So, yan na po. Paglabas namin dun sa, ano, sa uh, C one thirty, naku, may mga cameras na. Sabi naman sa amin, "Sir, bakit naman may mga cameras yan? Di ba anto, ang uh, agreement natin, total media blackout.
Secret siya.
Sa P I O lang namin yan, P I O. Wala na kaming magawa. So, po, sumakay sa coaster, yung uh, camera pa niya, sige lang ganun-ganon sa amin ni Pastor. Kaya tabi kami ni Pastor palagi hanggang doon na po sa Camp Crame. Yun po, voluntary surrender po yun, no? It showed Pastor's willingness to submit to the law, no? And answer for the offense charged. And under jurisprudence, it is not considered an arrest. So, yun po ang nangyari.
Attorney Dinah, would you like to add?
Mm-mm.
Yes. Um, I would like to state that it was not an arrest because at the time that this happened, Pastor was not yet under the authority of the police. He was the one who voluntarily went to them, as stated by Attorney Torreon, and he was the one who showed himself to them. So hindi ho yun siya na-aresto. Siya ho yung nag-voluntarily surrender. Kasi wala pa ho siya na-aresto ng police. Now, if they can show proof that they in fact arrested him, okay sana. But at the time that it happened, he was the one who approached them voluntarily. Yun lang po.
Attorney Dinah, Attorney Kay, Ma'am Lorraine, uh, gusto po nating ilinaw ito ha. Because the P N P is now twist, uh, twisting after a day of uh, na na-abort ang kanilang malubhang terorismo at hindi lumala, nag-submit si Pastor voluntarily sa Armed Forces. Attorney, tinitwist nila na all along correct sila sa kanilang palpak na intelligence and bulok na information na binibili sa, binibenta sa kanila, pati mga equipment nila ginamit na millions, millions of pesos, na si Pastor all along was inside the compound. But because of your narration, we would like to ask you again, based on the actual events narrated by you, It appears na wala si Pastor sa loob ng compound ng K O J C mula August twenty-four pa na nilusob ito hanggang sa nag-voluntary surrender siya. Tama ba, attorney?
Uh, yes, wala siya doon, no? And to highlight the fact, no, na hindi talaga alam ng mga kapulisan, bakit pa sila naghukay ng napakalami, napakalalim, eight meters, no?
Mm-hmm.
At saka siguradong sigurado sila, yun daw ang heartbeat, yun daw ang heartbeat, no? Tapos naghukay pa sila, dininay pa, at uh, sinabihan pa ako na ah, that is an allegation, tapos Photoshop yan. Eh, nung narinig ko yun, eh di, challenge ko yung media, sama kayo? Ta, puntahan natin. Una, yung mga media, especially yung mainstream, hindi. Nung oo, ay- ayaw pumasok sa akin. Eh, ayaw sumama sa akin. So, and then, during that time, nag, uh, ano kaagad yung uh, mga pulis, uh, uh, hinarang.
Barikada.
O, barikada kaagad. Pero nung sinabi niya parang day thirteen ata yun, no? Uh, pinasok ko na talaga uh, yung uh, kasama yung mga media. O kasi sabi niya, uh, sigurado daw siya na wala talagang hukay. Eh bigla na lang, nung pumasok kami, kita niyo naman yun, they blocked us. Punta na naman ako sa kabilang ano, yan no? Oh. Punta na naman ako sa ibang en- entrance. Oh, they blocked me, klaro. And what is the message there, no? That uh, the P N P really does not know where Pastor was because during that time, wala pa si Pastor dyan. Kung definite ka sa location na nandun sa, uh, ano yun, Bible school, bakit ka maghukay-hukay dyan? Bakit ka, bakit mo i-control yung uh, katedral at uh, nag-hole ka pa dun? Oh. Meaning, ang ibig mo ba sabihin, sadya mong sinira yan? Oo. At uh, you knew all along kung saan si Pastor, and then uh, sisirain mo yung uh, eskwelahan, no? So it shows really na hindi niya alam. Kaya ba, nung first nga nung uh, na-interview siya right uh, on September eighth, hindi nga niya yung alam yung details. So yun po ang katotohanan. Pero sa kabaitan po ng I S A F, no? Kasi gusto nila yung stability talaga ng bansa, no? Binigay sa kanila ang credit, no? At uh, pinili na ipinuslit uli si Pastor doon kay para to save their faces. Oo. Si Pastor naman ang pinapili ng location. Eh, ito kasi yung ano eh, yung uh, favorite place nila to uh, ano, to search, no? Eh nasyak na lang ako doon, nakita sa likod nun yung uh, place na yon. And that's the story behind it. Whether they twist it or not, yun po ang nangyari.
So, ibig sabihin po, mga kababayan, malinaw.
That Pastor voluntarily submitted himself to the storyline ng P N P para pagtakpan ang tatlong bagay. Mm-hmm. Ang kanilang human rights violations sa kapalpakan ng impormasyon, ang terorismo nila sa mga sibilyan, at ang maling pagpapatupad sa warrant of arrest, at in spite of the millions of funds and resources, hindi nila nakita si Pastor sapagkat wala doon. Ang dinahas nila, mga sibilyan. Ngayon, para lang maisalba ang pagbumuka ni Bongbong Marcos Junior sa kanyang baluktot na mga inutos, sa kanyang robot na ginawang mga unit pang-goons at panghudlom, sorry for the word, sa mga matitinong pulis, sa Davao, sa pangunguna ni Abalos, ni Marbil at ni Torre, kailangan nilang kumbinsihin si Pastor, but they do not need to do that. But because Pastor already submitted, sabi ni Attorney Torreon, sa A F P kung ano ang makakaayos at makakapagbigay ng kapanatagan sa mga security forces, yun ang gawin. Pumayag siya na lumabas ang story that he is in or he was uh, inside compound nang mag-surrender siya. Pero sabi ni Attorney Torreon na very privy sa kaganapang ito, Pastor could have insisted na doon ako sa Camp Aguinaldo magpakita at doon ako uh, magpapahayag ng statement ko. He could have done that. Kasi pwede niyang gawin yon. At malamang sa malamang, papayag ang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines out of goodwill of the negotiation na nagtiwala si Pastor sa kanila. Pero pumayag pa rin si Pastor na magpailalim doon sa intent ng Armed Forces at ng I S A P na huwag magkaroon ng krisis sa pagitan ng P N P at A F P, at nasunod po ang diskarte ng P N P para isalba ang pagbumuka ni Marcos, ni Abalos, ni Marbil at ni Torre. Ngayon, lumalabas pa na masama ang K O J C sapagkat kinanlong nila si Pastor Quiboloy, at dahil dyan, kung hindi pa daw kinubkob at ginamitan ng puwersa, hindi pa nila ilalabas si Pastor Quiboloy.
Ngayong narinig nyo na ang magkaibang bersyon ng dalawang panig patungkol sa pagharap ng pastor sa kanyang mga kaso, ay kayo na ang humusga kung sino kaya ang nagsasabi ng totoo at alin sa dalawang bersyon na ito ang mas kapanipaniwala. Kahit saan man sa dalawang bersyon na ito ang totoong nangyari ay iisa lang ang sigurado na haharapin talaga ni Quiboloy ang kanyang mga kaso. Pero ang tanong, mangyayari kaya ang kinakakatakutan ng pastor na siya ay ibibigay ng Administrasyong Marcos sa Amerika para harapin ang mga alegasyon sa kanya doon? Ikaw, naniniwala ka bang mabibitbit ng F B I ang leader ng K O J C? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.